So ngayon guys, gagawa ako ng snack. So mayroon ako ditong dalawang banana. So overripe na to, nakalagay. Okay pa to guys, itim lang siya pero okay pa rin ang loob niya. Ayan o, di ba? Babalatan ko muna siya. So ganitong saging ang masarap gawing snack. So babalatan ko muna siya. Sobrang bango talaga niya. Mabango talaga ang ganitong banana. And then, ating dudurugin. May mga overripe kayo dyan na banana. Kung sawa na kayong kainin. So, ganito lang ang gawin niyo. So, ayan, okay na. So, mag-add tayo ng 1/2 teaspoon na baking powder. And then, maglalagay tayo ng harina. So, gradually lang. And then, i-mix-mix natin. So, alalay lang ang paglagay ng harina hanggang sa makuha natin yung gusto nating texture ng ating banana. So, hindi na ako maglalagay dito ng sugar kasi matamis na tong banana. So, mga 1/2 cup lang yung aking harina. So, ayan na guys. Okay na yung mixture. So, gusto kong texture ay ganito lang. Pero dapat ma-form mo siya, ma-circle ba, maging circle pag pinrito natin siya. So, kung gusto nyong mag-add ng sugar, nasa inyo na yun. Ito kasing banana to ay matamis kaya hindi na ako naglagay ng sugar. And then, maglalagay kasi ako ng sugar mamaya. So, ready to cook na to, no? Ipiprito ko na siya.
At nung mainit na nga ang mantika, syempre ipinrito ko na yung aking mixture. So gumamit lang ako ng measuring spoon para pantay-pantay ang laki. Mas okay sana kung mayroong ice cream scooper, mas madali siya i-scoop. Dahil nga wala akong ice cream scooper, yan na lang ang aking ginamit. So wala tayong choice kundi pagtiyagaan yan. Hindi naman perfect na circle yan. Basta nag-form ng circle, okay na yan, char. Ang mahalaga, maluto siya at makapag-snack, charot. At nung mailagay ko na nga lahat, binaliktad ko naman siya para yung taas naman ang maluto, para yung ilalim ay hindi masunog. O diba ang lalaki naman talaga nila, umalsa talaga yung aking mixture. So nag-add na din ako dyan ng brown sugar. At nung mailagay ko na nga yung brown sugar, iminix-mix ko naman siya. So mas maganda sana sa malaking kawali ito lutuin para ma-mix mo siya ng ayos. So ako, struggle is real talaga ako sa pagmi-mix dahil ang liit ng kawaling ginamit ko.
Wala eh, nandito na to. So paninindigan ko na lang talaga to hanggang dulo. Char! Dapat may prinsipyo ka talaga sa buhay. Napapatunayan mong kaya mo kahit nahihirapan ka na, charot. Sumuhugot pa ang person. <laughs> Halo-haloin lang natin hanggang sa dumikit yung sugar na nilagay natin dyan sa ating banana. After ko ngang ma-mix-mix yan, so sa tingin ko ay okay na. So hinango ko na siya sa kahirapan. Char, nilagay ko na siya dyan sa plato. O diba sa dalawang pirasong banana, yan na yung aking nagawa. So solve na ang snack namin ni Akira. Kung may overripe kayo dyang banana, try nyo na to guys. So pwede nyo din itong pang-business, pwede itong ibenta. That's it guys. I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog for today. So ayan, ready na yung aking banana cue balls ala Nyora version. Char!
Tikman natin siya. Sobrang crispy niya sa labas. Yarn! Sobrang sarap. Try nyo to.